Tignan nyo rito mga idol, pagkatanggap ni June Mar ng bola sa poste, kalaban niya dyan si Joe Devance. Now, hindi naman maliit na player itong si Joe mga idol, six seven nga ito eh, pero no way talaga na madedepensahan ni Devance to mag-isa. Kain yan kay June Mar ng siyam na beses sa loob ng sampung pagkakataon. Hindi po ito hate kay Devance pero yun po yung realidad mga idol. Out of shape pa nga itong si Joe kasi wala naman talagang plano to na bumalik sa P B A. Kita nyo, simpleng back down lang to no, at too big, too strong talaga si Abay para kay Devance. Same goes kay Anosike mga idol, lalo pa ngayon at Scotty ang kasama niya sa ilalim dahil semi-transition ito. Malalaki itong beermen talaga. Si Japeth na sentro nila dyan, may Mo pa nga na kailangan intindihin ngayon. Sino yung kwatro nila? Itong si Holt, itong si Ku. Maliit pa rin yan kung papabantay mo sa malabarakong katawan ni Anosike. Banggagiba ka rin dito sa kanya eh. So again, kung mag-isa mo yan tatapatan, mahirap. Never mind na kung gwardya na si Scotty pa ang tao ngayon. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng one x bet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo mag-register ay click nyo lang po ang link sa ating pinned comment sa baba at ganun din sa ating description box. I-type nyo na rin ang ating promo code na Jonas P B at maaari kang makakuha ng up to twelve thousand pesos na bonus points sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like N B A, U F C, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin lang syempre na maging responsable sa inyong pag-bet. So problema talaga yan sa Ginebra. Actually number one problem pa nga siguro yan sa kanilang game plan, yung pag-cover kina June Mar pati Anosike dahil dito talaga sila sa loob gagawa ng damage nila. Alam din ng San Miguel na anliliit nung kalaban. That's why patient sila sa opensa nila at tumesting talagang ibigay kay Abay yan sa ilalim. Kinailangan tuloy ni Brownlee lumapit dito kasi kakainin ni June Mar itong si Japeth eh. Ganyan din sila dumepensa kay June Mar mga idol. Kung kaya i-double, i-double din talaga nila. Si Scotty kinailangan ding mag-adjust kasi nag-cut na si Anosike. Hindi niya dapat hayaan to na mag-cut kasi mahahanap din siya ni Abay. That's why mga idol, kahit ganon, ganda pa rin ang look nito ni Enciso. Now, ito po yung maganda sa depensa ng Ginebra rin. Talagang alam nila yung mga matchups din nila tulad dito. Si Devance naman ulit ngayon kay June Mar. So na-establish na natin hindi talaga kakayanin ni Joe yan. Kaya si R J andyan. Nag-aabang din malapit sa kanila kasi okay lang na andyan siya dahil si Chris Ross yung tao niya.
Kita nyo na halos hindi talaga option itong si Ross sa offense ng San Miguel kasi libreng-libre na siya, eh hindi man lang siya tinitignan ni Lassiter. Talagang pinipilit ibigay kay Abay. Medyo hindi rin po kasi consistent ang shooting nito ni Ross sa labas, sa buong karera niya ganon. Kaya si R J, abang lang dyan ang abang at hindi particularly tumatapat kay June Mar. Pinapaalam lang niya na andyan siya. Marami pa rin talagang nangyayari sa San Miguel, sumusubok pumwesto si Anosike sa ilalim pero nakakamatch up naman ng maayos itong si J B. And gumana ang plano ng Ginebra dito in a way na good look to kay Ross, pero ayun, hindi nga niya tinitira kasi hindi siya consistent mula sa labas. one out of four lang siya mula sa four points, one out of four din siya mula sa three point area. Sabay na uwi pa to sa kanyang turnover. Talagang feed June Mar din po itong San Miguel. Sumasaya niya si June Mar dito kay Rosales na ibigay kay C J ang bola. Then si C J sana yung magbibigay sa kanya pero nag-fade si C J dyan kaya hindi niya maibigay. Kita rin natin si Devance na todo deny at front doon para hindi mapasahan si June Mar. Sumasenyas muli si June Mar mga idol, dun sa kabilang side naman daw ibigay. And para basagin yung depensa talaga ng Ginebra ay dapat pinupukol ni Tautuaa yung mga ganitong clean look naman. Kaya niya ipasok yan although hindi ko alam kung ano yung mga porsyento niya. And kudos dito kay Devance mga idol. Technically siya ang pinakabago sa team pero pinakaluma naman sa Ginebra kung usapang sistema lang po ni Coach Tim Cone. Bago pa sila sa Ginebra ay kino-coach na ni Tim Cone po itong si Devance. Para siyang extension na coach dito sa court. Bawal natin iparinig yung audio mga idol pero narinig kasi siya dyan na sinisigawan niya si Scotty at tinuturuan na lumipat na siya doon sa corner kay Perez. Bakit? Kasi alam rin ni Devance na may backside help na ibibigay si Holt kasi nga hindi kaya ni Devance na mag-isa po itong si June Mar sa ilalim. Kita nyo, uusog si Holt papunta kay June Mar, uusog si Scotty papuntang corner, pero hindi na kinailangan kasi natapik naman ni J B yung bola. Ganyan ang diskarte ni Devance mga idol. Nakaharap siya doon sa magpapasa ng bola papunta kay June Mar para mapilitan to na ipalobo ang pasa. Pero nasasalo pa rin talaga sa sobrang laki ba naman ni Abay. And ayan oh, ganyan nila ka-priority ang pagdepensa sa kanya. Tatlo talaga. Na-foul na nga lang siya rito. Todo impose pa rin talaga ang San Miguel dyan sa kanilang advantage sa loob. Kita nyo si Anosike, pinopostehan na si J B pero si June Mar nakikipag-agawan pa rin ng pwesto sa ilalim. Kung masasalo po ni June Mar yung bola dyan, if hindi siya makakascore ay ifa-foul naman siya. Mabuti na lang at maganda rin po talaga ang hands talaga ni J B. Nananatiling nakataas kaya nakatapik siya rito.
This game mga idol, tumira po si June Mar ng fifty-five point six percent from the field, which is maganda talaga. Pero nine times lang po siyang tumira sa buong laro. Lima yung pumasok. So sobrang onti nun talaga para sa isang first option. Kaya kahit nakakascore naman siya pag hawak niya yung bola, ang ginawa ng Ginebra ay as much as possible wag siyang pahawakin. Kung makakahawak man ay susubukan siyang gawing passer kaysa yung mag-i-score. Ayos na game plan din talaga yan kay Coach Tim Cone, although ang bumida rin sa kanila ay yung kanilang shooting. Ang init nila this game din, buong team to ay tumira ng forty-one point four percent mula sa tres. Sabay si J B nga sa four points pa nag-init noong second half. Nakuha tuloy ng Ginebra ang game one sa serye na ito. Ano po masasabi niyo sa video natin ngayon mga idol? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba. Plug na rin natin ang ating very first merch mga idol. Ako ang nag-design nitong mala vintage na Kobe shirt, six eighty-nine lang yan. At ayan po ang nilalaman kapag bumili ka. P M lang kayo sa ating Facebook page for more info idol.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay papindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B, and as always, hanggang sa muli.